So what's up, mga katropa? It's me again, nagbabalik. Ang gwapo nyong amigo, mga ligo data. Mga ligo data, mga katropa. Mga inaning orasa manggod. Wala na ako galigo sa usa ka tuburan kay daghan man kay tao. Munang tres tres basta inaning orasa diri ko tigkaligo. Nindot mo kayo way tao ba, linong kayo. Ya, ang likod yan eh, humay. Mga humayan. Yan dito sa babaw. Kuan, tubo. Ya, dire nindot kayo nga spot para liguan. Kay way tao, way sagabal. Dire day, ang tubig day. Muna siya tubig oh. Medyo hindi siya ingon nga kuan pero okay na. Kirin tayo. Sa una, dito ko tigliguan sa ubos. Kay basta inaning orasa daghan mo kay maligo gud. Daghan maligo, daghan na kay gamit sa kuan ba. Madugayan pag maayo. Dre dali ra kayo. Nindot pa kayo kay linong ikaw rosa. So mao ra to. Bye bye. See you next video.